Oh, yan na ang ano me, special guest me. Oh. Jesus, may, may ayuda na naman si Inday.
Tiyo naman ini. Ay, tigsararo na sana.
Oh. May ayuda na naman, oh. Oh, ano, ane?
Tigsararo na sana sindan tulo.
Ano, ane?
Ice cream.
Ay, may ice cream!
Ice drop. Sika nagtaon eh.
Ay, ice cream. Sa kuya ni mo. Pamawa ko ay man anong ko dalakaw.
Ay, din, oh, drop. <laughs> Ako.
Uy, ano na? Hindi mo na sira. Ice cream, ice cream.
Sino nagtao ka ni?
Sister, sa mo na kita tulos.
Step.
Di man ko ta kumado. Di man ako nagduman.
De.
Sabi ko di ako.
Ay.
Ayun na.
<laughs> Saktiyon nga niya ako.
Matampalin ka.
Sabi ko di ako maduman ka ate ni Itaw ko siya kirin.
<laughs>
Eh, paubos ko ni talo.
Ang apo niya pati yung kirayli, kirili. <laughs> Sungaya ni si Rele.
Sabi ko, eh, ubos ko yun na tulo na. Kaysa iya sa talaga, ah, na tulo na.
Parasuka na hamal ka.
Kawawa si Ren.
Nagparasuka nga niya.
Parasuka.
Kaya, dalian mo.
<laughs> Pati ang apo niya daw kay Riley, Riley. <laughs>
Hey.
Ano, ano, ano? Ah, nag-ano na na si Ra- eh, ano, ano sabi?
Napano siya?
In English na naman na siya. Nag-nosebleed na na siya. <laughs>
Japanese talaga. Ay, Japan, Japan pala siya, Japan.
Ah, nagbisita, visitor.
Ayo, daig, pero alto hindi duman duman madre mo puti unti mo gayon.
Ah.
Eh, bumili siya ng kanya.
Pero gurang na siya.
Ah.
Gayon, no.
Ano pa oh? Ano itong ano, palabok ito ni?
Papayod.
Tananta daw ni? Nana.
Pulubok daw.
Malabon, malabon, malabon ito.
Baka man talaga spaghetti ito.
Pini, ano, ang pinakanda sa'yo sa imported na ano, ice cream buda, ano.
Ayaw ng bata.
Ano yun?
Ba't yung kay maraming
Ah, so mga nababa ka lang dyan eh.
Ay,
Si Lola mo, pinakangkaw na kang sumagnum na nakaro ka.
Oh,
Pinakakangko na ka si Lola mo.
pinipig bar ini ugad de.
Oh, eh, gwayan!
Ayun ako, ibang pet.
<laughs> Igno, ito ka nakulong ka dyan na sa ano. Turo ko sa'yo pa nag-grocery kita.
Wala, wala mo.
Ah, lalo naman sa ano, sa Shopwise, sa ano, nakulong ka ah.
O sige na, ito na sa'yo. Tiya mo di ah.
So ano, spaghetti tali nag-anamang gani ano, ni Jilek.
Jilek.
Oh.
Siyempre.
May ano yan, alamang?
Pigkakamot ka ni magkutsara ka daw. Mga kutsara dyan.
May alamang?
Kamot ka ni, bako ano iyan?
May alamang spaghetti. May alamang.
Alamang mana, ano an?
Mangga? Oo nga, nilagyan niya ng ma- alamang yung mangga.
Hipon?
De, ano an?
Ibang
Apple mangga.
apple, <laughs> apple mangga daw.
Apple mango nga, pero nilagyan mo ng alamang.
Sa, oh, apple mango baga. Da.
Grabe ang hinang ni Jilec ko. Linti, nagbibirilong ba yan? <laughs>
Pero ilong pataas de. Tagalog. Wala ka.
Ne, may sinigang pa na.
Umo gamay.
Oy, ano da? Ano da? Ano da? <laughs> Sabay naman ni Jilec sulong gani sa Buda spaghetti. <laughs>
Abo, na naman kita.
Ah, urod, mag-urod ako sa imo, hayop ka.
Ano yun? May gulay pa baga, oh.
Iyan ang nagpapaniwang. Aray ako kakamal ka, baka natakot na ka.
Ay, alam.
Ang hamal na yun ka, parang buha mo ako. <laughs> Sabi mo, hindi ka na yung braso mo ka rin ang tumol. <laughs>
Yung lagayan ng mangga.
At mani, kailangan mo sa malawa.
Amal ini, oh.
Yung ano?
Iyan sabihin sinabi ko sa mag-uni yung tadaang. Kaya naman ang banata niya. <laughs> Gusto niya isahog dito. Di ako kumakamang ko. Mabuan. Luway, luway.
Sige, sige naman ang buwan dito ya.
Ano, ano?
Sige naman ang buwa taan.
Hindi kang buha mo dahil mo ng ebidensya. <laughs> Ang amal ka para ako man parang buha mo, dilik na paunta ka.
Buwa man dyan ang palagbablog at tigsug man dyan ang
Sugo na. Hilig mo ano, akto? Aktual. <laughs>
Ano ba ako tubig?
Ayan niyo, brown rice niyo.
Uzo, uzo.
Dahil ba ako hamak-hamakin mo na yun, para siya nababasog ka, ano? <laughs> Kabuha ka ni Jilec. Sabi na gan, Tita Jilec, ano yung bitis mo, Tita Jilec? <laughs> Sabi ko, kumuha ka ni Really. <laughs>
Wala ko malabok ano. Anong talawa yan kita naman. May ito niya.
Ano sabi-sabi ni Really?
Magawa ko na.
<laughs> Puro. Ano na, ano na? Ano na? Tanda niyang nini. Puro kabuha na si Jilec. Linti ah, kulungo ka sa buray. Aray, aray, kaya pala. Really? Really? Natultog na sa bitis niya kaya uminugpo. Ano, ano?
Tita Book.
Ano?
Wala mo. Nalagab pa. Baka yung kamote.
Ah!
Sabi ko, gat!
Raincoat siguro.
Gat!
Ano na? Ah!
Talaga mo! Pagdagnin doon.
Mag-pronounce kaya kayo, pwede puro kabuhahan.
Basta
Ah!
Nasa sanso.
Ang suka niya na hindi ba?
Mga doktor na si Dole.
Eh, Diyos ko, Jilec. Muna na, ang spaghetti na magmaralik ka. Tawa pati si Tita Ming. Ah! Nagiribi na si Jilec. Nagro sabi ni, ano no, ano na, ano yan, baka ano? Bago,
Sabi niya.
ano, ano?
Saan ka nakahiling?
Nagrunuwas na.
Spaghetti. Nagkakamot.
Ay, pigkakamot maga, pigkakamot, pigkukutsara.
Ay, si
Kira kita ko kay Jilec ang hamal na ini. Puro kabuuan.
Ay, sa ako.
O sige, hindi ka maguli. <laughs>
Ano? Ay.
O, tama. <laughs> Natakot na ka. Hindi kami yung pigkamot sa spaghetti. <laughs> Ay, Diyos ko.
Bagal sa kutsara.
Kutsara ka, kamot ka na sana.
Hindi ko naka-chopstick. Nahiling ko sa
Pakaluwa niya kan kimchi, kinakan ba ni Big so kimchi? <laughs> Ah! Kuya niya sa na-realize na luwa. <laughs> Kuya sa na-realize ni Big na ay linuwa pala nito kinakakuma. <laughs> Ano sabi ni Big? Ay, sayang.
Sabi, sabi niya pala ba sila? Sabi niya basura mo.
Kinilinga lang hinang ni Rene. <laughs> Uy, grabe ang hinang kayaman na niyo.
Nalala sa